Sa post-apocalyptic na mundong ito, si Ann ay isang malungkot na nakaligtas na nakatira sa isang bukid kasama ang kanyang aso. Madalas siyang bumisita sa isang maruming bayan upang mag-ipon ng mga supply, tinitiyak na natatakpan ang kanyang buong katawan, upang protektahan ito mula sa radiation at magdala ng tangke ng oxygen upang maiwasan ang paghinga ng kontaminadong hangin. Nasa lambak ang bukid ni Ann kaya kailangan niyang maglakad ng malayo sa tuwing pupunta siya sa bayan. Ngunit sulit ang abala upang manatiling ligtas. Tila ang lambak ay hindi kontaminado. Pagkatapos ng bawat supply run, sinisigurado rin niyang maghuhugas ng mabuti sa kanyang katawan. Sa gabi, natutulog ang kanyang aso sa iisang kama upang tulungan siya sa kalungkutan. Most of the time medyo bored siya. Kasama sa kanyang gawain ang pagsuri sa mga hayop sa bukid, mga bakod, at mga bitag na kanyang na-set up. Ang kagubatan. Tinutulungan siya ng kanyang aso na maghanap ng mga kuneho sa pamamagitan ng pagsunod sa kanilang amoy. Isang araw, nagulat si Ann nang makita niya ang isang abandonadong sasakyan sa kalsada. Lumapit siya para mag-imbestiga, ngunit sa sandaling iyon ay nagbabala ang kanyang aso tungkol sa presensya sa malapit. Tumatakbo sila para magtago sa matataas na damo at pinapanood ang pagdating ng isang lalaking nakasuot ng protective suit. Iakyat ang kanyang bagon bago ipagpatuloy ang kanyang paglalakbay. Nabigla sa presensya ng isa pang nakaligtas, si Ann ay sinundan siya ng palihim. Gumagamit ang lalaki ng isang device upang kumpirmahin na ang lugar na ito ay walang radiation at sa wakas ay inaalis ang kanya helmet para makalanghap ng sariwang hangin. Pinapanood ni Ann si John na sumisigaw sa tuwa habang hinuhubad din niya ang kanyang suit. Paglabas ni Ann sa pinagtataguan, nadatnan niya si John na naghuhugas sa ilalim ng talon. Nagmamadali siyang sabihin sa kanya na lumabas, ngunit dahil dala niya ang kanyang baril sa pangangaso, iniisip ni John. Pananakot niya at tinutukan siya ng sariling baril bilang ganti. Nag-shoot siya sa hangin habang hinihingi kung nasaan ang iba, kaya inilagay ni Ann ang kanyang kamay pataas at binabalaan siya na ang tubig ay kontaminado. Ang isang takot na takot na si John ay mabilis na tumakbo pabalik sa kanyang bagon at ginamit ang kanyang aparato upang kumpirmahin na siya na naliligo sa radiation. Habang nagsisimula siyang sumuka, nagmamadali siyang kumuha ng syringe na may gamot at desperadong nagtanong Ann para iturok siya. Ang kanyang pagsigaw ay nag-iingat sa kanya kaya itinapon niya ang kanyang baril, na nanunumpa na hindi siya sasaktan kanya, at binigyan siya ng iniksyon at nag-aalok na dalhin siya sa kanyang bahay. Ipinaliwanag ni John na kakailanganin niya ng gamot isang beses sa isang araw at hiniling sa kanya na sunugin ang kanyang mga damit. Tinakpan niya ang kanyang katawan bago sumunod sa kanya. Sa bukid, hinuhugasan ni Ann si John ng malinis na tubig, Tinitiyak na bibigyan siya ng magandang scrub. Pagkatapos ay kailangan niyang kaladkarin siya sa kama dahil halos hindi na siya makalakad. Sa umaga, bumalik si Ann sa kariton at kinuha ang mga gamit ni John, kasama ang mga larawan, nang may kasama siyang babae. Lumipas ang mga araw, patuloy na inaalagaan ni Ann si John, palaging sinusuri ang kanyang temperatura, nagpapakain sa kanya ng masarap na pagkain, at pagbibigay sa kanya ng mga iniksyon. Sa gabi ay hindi siya makatulog dahil naririnig niya ang kanyang higaan na nanginginig kapag nanginginig ang kanyang katawan dahil ng lagnat, kaya gumugugol siya ng mahabang oras sa paglalagay ng basang napkin sa katawan nito para pakalmayin siya. Matapos aksidenteng makatulog sa tabi ni John, nagising si Ann at nanalangin para sa kanyang paggaling. Pumunta rin siya sa chapel para tumugtog ng organ bilang bahagi ng kanyang mga panalangin. Gumaling si John at maaaring umalis sa kama, bagamat kailangan pa siyang tulungan ni Ann sa paglalakad. Ipinaliwanag niya na sinabihan ng kanyang ama ang kanyang pamilya na manatili sa bukid dahil gagawin ng lambak, protektahan sila. Umalis ang kanyang pamilya isang araw upang maghanap ng iba pang nakaligtas at hindi na bumalik. Hindi maintindihan ni John kung bakit hindi kontaminado ang lambak at ang kawalan talaga ng paliwanag. Kinaumagahan, napansin ni John na mano-manong inaalagaan ni Ann ang mga halaman, kaya tiningnan niya ito. Aklatan ng bahay at nagbabasa ng ilang teksto tungkol sa pagsasaka. Pagkatapos ay nilapitan niya si Ann, bagamat napakahina niya para tulungan siya. Sinabi niya sa kanya na hindi niya magagamit ang tractor dahil naubusan ito ng gasolina at ang mga bomba ay hindi may kuryente. Sinabi sa kanya ni John kung paano gamitin ng mano-mano ang mga bomba, kaya nagmamadaling pumunta si Ann sa istasyon ng gasolina at siya ay sobrang excited na sa wakas makakuha ng gas. Sa bahay, pinagmamasdan siya ni John mula sa malayo gamit ang saklaw ng baril. Ilang sandali pa, masayang inaalagaan ni Ann ang mga pananim gamit ang tractor at ang aso. Tuwang-tuwang hinahabol ito. Nang gabing yun sa hapunan, nagmamasid at nagdarasal si John bago kumain. Pagkatapos ay sinabi niya sa kanya na nakaligtas siya dahil noong nangyari ang insidente, nagtatrabaho siya sa isang bunker ng gobyerno bilang isang mananaliksik. Sa huli ay umalis siya sa bunker dahil pakiramdam niya ay nakulong siya at gusto niyang muli ng totoong buhay. At nagtataka kung hinahanap niya ang kanyang asawa at binanggit ang mga larawan, ngunit sinabi yon ni John. Hindi niya asawa ang babae. Kapag oras na para matulog, sinasadya ni Ann na buksan ang kanyang pinto. Napansin ni John ang kanyang mga hubad na binti, ngunit pumunta pa rin sa kanyang sariling silid. Kinabukasan, si Ann ay nangingisda sa lawa at madalas na nakipagsapalaran upang lumangoy. Nakikipagpalitan ng tingin kay John habang pinagmamasdan siya. Pagkatapos ay sabay nilang niluto ang isda at pagkatapos ay ipinaliwanag na ang lawa ay nagmula sa parehong bulsa ng tubig bilang balon, na di umano ay nasa ilalim ng lupa. Ang pond ay magyeyelo sa taglamig, at si Ann ipinapaliwanag kung gaano kahirap mabuhay noong nakaraan dahil nasira ang generator ng bahay niya.
Pagbalik nila, siniyasat ni John ang generator at kinumpirma na pinirito ang makina. Sinisisi ni Ann ang kanyang sarili sa pagkonekta ng D V D, ngunit sinabi sa kanya ni John na ang generator ay napaka matanda na at masisira na sana. Pumunta sila sa talon at nang makita ang laki, kinumpirma ni John na kaya niyang gumawa ng gulong ng tubig yon. Maaaring paandarin ang generator. Kakailanganin niya ng maraming kahoy para magawa yon, kaya gusto niyang lansagin ang kapilya. Tutol si Ann sa ideya at ipinaliwanag na itinayo ng kanyang ama ang kapilya na yon para makapangaral siya. Tuwing linggo, naniniwala siyang hindi kontaminado ang lambak dahil pinoprotektahan ito ng kapilya. Itinuro ni John na ang kanyang ama o Diyos ay maaaring umalis sa kapilya para magsimula silang muli, pero tumanggi pa rin ito. Nang gabing yon, ang aso ay patuloy na tumatahol sa pintuan sa hindi malamang dahilan. Kinaumagahan, ginagawa ni Ann ang kanyang mga karaniwang gawain at si John ang nag-aayos ng mga makina. Pagkatapos ay pumunta siya sa isang palengke sa tabi ng kalsada upang kumuha ng mga panustos. Sa oras na samahan siya ni Ann, natuklasan niyang lasing na lasing ito. Inihagis ni John ang mga kahon, na nagsasabi na natutunan niya ang tungkol sa kanyang panlasa sa pamamagitan ng pagpansin kung aling mga bagay siya walang laman at kung ano ang naiwan niya. Nang gabing yon at sinubukan siyang tulungang makahiga sa kama at napatitig si John, tinulak siya sa batok pader habang sinasabi niya na hindi niya kailangan ng tulong sa lahat ng oras. Isang takot na takot na si Ann ang tumakbo sa kanyang silid. Kinabukasan, sinubukan ni John na kunin ang mga itlog mula sa bukid ngunit wala siyang nakita, at paghingi ng tawad kay Ann sa kanyang inasal. Maya-maya, pumunta si Ann sa chapel para tumugtog ng organ at may napansin siyang nanunood. Siya mula sa malayo, ngunit ang tao ay wala na kapag siya ay lumabas. Pumunta si Ann sa bukid para sabihin sa kanya na okay lang na makinig sa kanyang dula. Gayunpaman, sinabi ni John na hindi siya pumunta kahit saan malapit sa kapilya. Sa gabi, mayroon silang magandang hapunan na may masasarap na alak at sumasayaw ng magkasama. Nauwi sila sa halikan pero bago pa ito lumaki, pinutol na ni John ang halik at nagpasalamat kay Ann. Hapunan bago pumunta sa kanyang kwarto. Makalipas ang ilang minuto ay sinuri ni John si Ann sa kanyang silid at agad niyang hinubad ang kanyang damit. Gayunpaman, muli siyang pinagtatakpan ni John. Isang pagkabalisa at nagtataka kung ano ang kanyang nagawang mali at sinisiguro ni John na naaakit siya sa kanya, ngunit ang pagiging malikot ay makakapagpabago ng mga bagay at sa tingin niya ay kailangan nila ng ilang oras. Kinaumagahan, sinabi ni Ann kay John na maaari siyang magkaroon ng kapilya, ngunit tinanggihan ito ni John dahil ayaw na niyang magalit muli sa kanya. Maya-maya habang sinusuri ni Ann ang kanyang mga bitag, biglang tumakbo ang kanyang aso sa burol habang tumatahol. Nagsimulang sumunod si Ann sa isang pagkabigla upang mahanap ang isang lalaki na tinatawag na Caleb, na nanunumpa na hindi niya sinasaktan at gusto lang ng tubig.
Dinala ni Ann si Caleb sa bukid at kailangang pigilan si John sa pagbaril sa kanya. Pagkatapos ay ginamit ni John ang kanyang aparato kay Caleb upang suriin kung may radiation habang si Caleb ay umamin na siya ay nagnakaw ang mga itlog. Natatakot siyang hilingin ang mga ito dahil hindi palaging tinatanggap ng mga tao. Nakaligtas si Caleb sa insidente dahil siya ay isang minahan at nasa ilalim ng lupa nang mangyari ito. Nagsimulang magtayo ng tolda si Caleb, ngunit kinumbinsi ni Ann si John na hayaan siyang manatili sa bahay. Sa tanghalian, nagdarasal si Caleb kasama si Ann at tumatawa dahil hindi siya makapaniwala na nagawa niya ito. Malayo, siya ay nagsasabi ng ilang mga kwento ng kanyang mga paglalakbay at si John ay ganoon din, binanggit ang isang binatilyong lalaki na nagnakaw ng pagkain sa kanyang kariton. Ang bata ay nasuka ang lahat ng kanyang mga supply at labis na nasusuka dahil sa radiation kaya nakiusap siya kay John upang tapusin ang mga bagay. Gayunpaman, tumanggi si John na patayin siya at iniwan siya sa gilid ng kalsada upang mamatay. Bilang kapalit, ibinahagi ni Caleb na hindi talaga siya iniwan ng kanyang mga katrabaho. Sinubukan ng isa sa mga lalaki na umalis sa mga minahan ngunit hindi siya pinayagan ng iba dahil sa takot. Papasok ang radiation kapag binubuksan ang pinto. Naging sanhi ito ng pag-snap at pagpatay ng lalaki sa karamihan ng mga tripulante bago niya ibagsak din si Ed. Maya-maya, magkasamang manghuli sina John at Caleb. Tinatalakay nila ang ilang mga pagpapadala ng radyo na nakikipag-usap sa isang komunidad sa timog. Ang kanyang layunin ay hanapin ito, ngunit sa palagay ni John ay walang natitira doon. Sa sandaling yun ay lumitaw ang isang pabo sa malapit at sinabi ni Caleb na kung sino ang unang pumatay dito ay makakakuha. Ann. Nagalit si John at tumawa si Caleb, swear nagbibiro lang siya. Habang hinahabol nila ang pabo, sinabi ni John kay Caleb ang tungkol sa ideya ng kanyang tubig at kung bakit hindi niya magagawa itayo ito. Sa huli, si John ang unang magpapabaril sa pabo. Nang gabing yon ay mayroon silang pabo para sa hapunan at kinabukasan ay nagtutulungan ang tatlo sa pagbuwag sa simbahan. Habang nagtatrabaho sila, patuloy na nagpapalitan ng tingin sina Caleb at Ann. Sa susunod na mga araw, magkasama silang bumuo ng gulong sa ilalim ng patnubay ni John, ngunit nakuha niya. Naiinis nang mapansin niyang nagiging actual flirting na ang mga tingin ni Caleb at Ann. Ang grupo ay nagmamaneho din sa kalsada upang kunin ang lahat ng mga cable mula sa mga poste ng utility. Nang maglaon ay isang napakalungkot at binisita ang mga labi ng simbahan at sinubukan ni Caleb na aliwin siya sa pamamagitan ng pag-anyaya sa kanya na maglakad ng magkasama. Sinabi niya sa kanya na sinubukan ng kanyang ama na maging isang mangangaral ngunit nauwi sa pagpili ng mga babae at alak. Si Caleb ay hindi nagpunta sa simbahan sa loob ng maraming taon ngunit ang kanyang pananampalataya ay hindi umalis sa kanya.
Sa palagay niya, ang pananampalataya ang nagpoprotekta sa lambak at kung bakit siya at si Ann ang napiling muling itayo. Pagbalik nila sa bukid, pinagmamasdan sila ni John na may malinaw na selos. Nang gabing yun, sinabihan ni John si Ann na dapat siyang makipagkita kay Caleb dahil naiintindihan niya ito, na kailangan niyang tuklasin sa halip na hintayin siya. Kapag umiiyak, hindi maintindihan kung bakit bigla siyang tinatanggihan ni John. Si John ay patuloy na iginigiit na ito ay mabuti at tinawag itong maging mga puting tao na magkasama. Ang mga araw ay patuloy na lumilipas na ang lahat ay nagtatrabaho sa manibela habang at patuloy na nag-iisip kung ano gawin sa mga lalaki sa buhay niya. Upang mai-install ang unang kalahati ng gulong, isinuot ni Caleb ang suit at nanganganib na makapasok sa kontaminadong tubig na nagpapahintulot sa kanila na gumawa ng mahusay na pag-unlad. Nang gabing yon ay ipinagdiriwang nila ang kanilang trabaho sa pamamagitan ng alak, musika, at mga card. Tumalon sila sa lawa at naglalaro para maghanap ng bote. Gayunpaman, pakiramdam ni John ay isang ikatlong kalooban dahil ang iba ay patuloy na nagbabahagi ng mga hitsura at nagsasama-sama. Nang pauwi na sila sa bukid, sumimangot si John at sinabi kay Ann na mahal niya siya, pero walang sinabing kapalit si Ann. Sa bahay, at nakahiga kay John, gayunpaman siya ay lasing na siya ay agad na bumagsak, mahimbing na natutulog. Tinanggap ng paghihintay kay John at pagharap sa kanyang problema sa pag-inom, at pumunta kay Caleb at makulat sila sa banyo. Kinaumagahan habang nag-aalmusal, marahang hinarap ni Caleb ang ulo ni Ann sa harap nila ni John. Hindi komportable na umalis siya sa mesa. Sumang-ayon ang mga lalaki na magpatuloy sa pagtatrabaho nang wala siya. Ngunit pinag-uusapan pa rin nila kung gaano siya ka-espesyal. Nagtataka si Caleb kung nais ni John na hindi na siya nagpakita ngunit itinanggi ito ni John, sinabing siya ay makukumpleto. Sa hapon, muling isinuot ni Caleb ang suit para tulungan si John na tapusin ang proyekto. Maingat nilang i-install ang mga huling bahagi at sa lalong madaling panahon ang gulong ay gumagana ng perpekto. Pagkatapos ng maikling pagdiriwang, nagsimulang umakyat pabalik si Caleb at dumulas sa mga basang bato. Mabuti na lamang at mahigpit na hinawakan ni John ang lubid, na pinipigilan siyang mahulog. Ligtas na nakarating si John Caleb sa tuktok, para lamang madulas muli. Hinawakan ni John ang lubid sa huling segundo ngunit hindi gumagalaw. Seryoso siyang nagpalitan ng tingin kay Caleb habang iniisip kung ano ang gagawin. Maya-maya, bumalik si John sa bukid at sinubukang humingi ng tawad kagabi. Pinutol siya ni John upang ipaliwanag na umalis si Caleb upang hanapin ang komunidad sa timog, at tumangging maniwala at hinanap siya. Ngunit gaano man siya tumakbo, hindi niya magawa hanapin siya. Natapos ni John ang lahat ng koneksyon at sa wakas ay may kuryente na ang bukid. Pagbalik ni Ann, natuklasan niya na inilipat ni John ang organ sa kamalig. Umupo siya para tumugtog at masaya si John na tinatangkilik ang kanyang musika. Tiyaking mag-subscribe at i-on ang mga notification para makapanood ka ng higit pang mga video na tulad nito. Salamat sa panunood.